Pinagpipiestahan po ng mga netizens etong balitang ito ng isang media. At yun nga, ang article na ito ay tungkol sa pag-amin umano na itong si Kitty Duterte. Alam natin kung sino to. Pag-amin na kuno nga ay nag-undergo siya sa mga procedures para ma-enhance yung kanyang itsura, kanyang mukha. Sa ganang akin, wala namang problema yan. Kung yan yung gusto mo, katawan mo yan, mukha mo yan, di ba? Pero ang nakakatawa dito, yung iniwan na impression coming from the netizens. Bakit nga ba kailangan magparitoke ng isang katulad ni Kitty? Okay, ito yun. Ito yung article na ito. Veronica Kitty Duterte has confirmed undergoing cosmetic procedures on her face at the age of 19, a Davao-based cosmetic surgery clinic revealed. Ayun. So, inamin na rin naman to ng anak ni Duterte. Yon. Wala talaga akong sabihin na natin pakialam sa mga taong 'di ba, nag-undergo sa mga ganitong procedure dahil kung talagang makakatulong yan para magkaroon ng mas malakas na confidence, mag-boost ng kanilang kumpiyansa sa sarili, wala talagang problema. Pero yung mga katulad ni Kitty Duterte halimbawa, siguro naman na andun, being a Duterte, na andyan na siguro yung confidence niya. So, siguro bonus na lang na may kailangan pa talaga siyang ayusin, kaya okay na rin. <laughs> Sige, nasa sa kanya yan. Kaya lang siyempre, ang reaction ng mga netizens ay ganito. Meron tayong nabasa na isang post, eto yon. Sabi, "Why do you hate Kitty for doing that?" Okay. Sa ganang akin uli, wala naman talagang dapat na ganong feeling tayo sa mga nagpapa-plastic surgery. Problema or katawan nila yan, mukha nila yan. So, freedom nila na kung ano yung gusto nilang gawin sa sarili nila, hindi na natin dapat pakialaman. Ngayong panahong ito, sa panahong ito, siguro naman hindi na tabu na usapin ang ganitong pag-undergo nga sa mga plastic procedures dahil napakarami na namang gumagawa na ito. Pero napakaganda ng sinabi na ito. Can you blame her? Kahit siguro ikaw, kung tatay mo yung tatay niya, ayaw mo ring maging kamukha. Yun yung punto, 'di ba? So ayaw maging kamukha ni Duterte daw, etong si Kitty Duterte, kaya nagpa-plastic surgery. Ito yung sinasabi ko dati na Abay, kahit siguro anong lait sa itsura natin, dahil maraming naglalait, lumalait sa atin, kung ano tayo, kung sino, at kung ano yung nakikita nila sa atin. Kahit siguro anong lait ang gawin nyo, pero yun nga, mas kumpiyansa tayo dahil natural naman ang ating itsura at wala tayong binago dito. Para sa akin, yung natural pa rin talaga ang dapat hangaan. Good luck!